Hello guys, how is everyone doing? I hope you are all doing good and welcome to my YouTube channel. Once again, if you are new to this channel, my name is Ronnie Luke. Nice to meet you and welcome, and thank you so much for dropping by. Yeah, so for today's video, ituturo ko sa inyo kung paano gamitin ang screencast sa live streaming gamit ang iyong phone. Kasi alam ko sa inyo ay marami pang hindi marunong gumamit ng screencast, pero ang paggamit ng screencast ay nakakatulong din sa atin, lalong-lalo na sa mga walang time na maggamit ng live streaming or walang time o walang oras sa paggamit ng live streaming or walang oras sa pag-live streaming, pero malaking tulong din itong screencast yan at pwede niyong iwanan din habang kayo ay gumagawa ng inyong mga trabaho sa bahay or kahit saan man yan. Ayan, so ituro ko sa inyo at tara na, umpisahan na natin. Let's go. Ayan, so ito na nga, nandito tayo at make sure naka-sign in na kayo sa iyong YT channel para mamaya hindi kayo mahirapan mag-sign in. Ayan, so nandito na nga tayo sa ating screen. So, ayan, hanapin natin yung YouTube. Ayan, so punta tayo dito. Tapos, i-click natin itong YouTube. At syempre, i-click natin yung plus sign. Ito, plus sign.
Nandito na nga tayo. Tapos hanapin natin yung live, huwag yung short. Ayan, ito, punta tayo
sa live na ito. Ayan, so may ikot-ikot pa. So, ganito. O, then, nandito na ang mukha ko. Ayan, so ganito muna natin. Ayan, so ganito na nga siya. Ayan, so pindutin natin itong lapis na ito sa baba. Ayan, pindutin natin ito. Tapos, ayan, kung gusto nyo rin maglagay ng thumbnail dito sa iyong live, pwede nyo rin lagyan. Yan, optional lang naman yan. Nasa inyo yan. Pero ituturo ko sa inyo paano. Ayan, so click natin yung lapis na ito. Ayan, so thumbnail, upload thumbnail. Siyempre, may thumbnail na tayong gagawin dito. Ayan. So, medyo nabagalan. Ayan, so meron akong ilalagay na thumbnail ito. At syempre, malaki ito. So, pwede nyo itong i-adjust. Alin dyan ang gusto makita. Ayan, so igaganito ko siya. So, usually, ganito rin ang ginagamit ko sa aking live. Ayan, so i-save natin para ma-save siya. So, back tayo ulit. At dito naman tayo sa title. So, ano ang title na ilalagay natin? Siyempre, kung ano yung gagawin nyo sa live streaming nyo, gamings or what. So, dito ang gagawin natin is itong <clears throat> word bubble search. Ayan. So, word bubble game search. Ganun na lang. Search. Ayan. So, kasi games ito. So, ganyan ang title niya. But, siyempre, maglalagay din tayo ng hashtag. Ayan, depende sa inyo kung ano yung mga hashtag na gusto nyo na related doon sa gagawin nyo sa inyong live streaming. Kagaya nito, games. So, ganyan. So, ayan, pwede kayo maglagay ng mga apat or mga tatlo na hashtag. Yan, depende sa inyo, nasa choice nyo yan. So, siyempre, ang visibility nasa public. So, ilagay natin sa unlisted para mamaya hindi makita. Ayan. So, unlisted natin. Pero kung gusto nyo, public nyo na agad. Ayan. So, ngayon, kasi tutorial to, so ilagay natin sa unlisted.
Ayan, so ang audience natin is now it's not made for kids. Kasi pag ilagay nyo sa yes, it made for kids, mamaya walang chat box yan. Hindi mailalagay yung chat box. Ayan, so balik ulit tayo. Okay, go back there. Ayan, so makikita nyo itong screencast. So pindutin nyo ito, screencast. Ayan, so para gamit natin ay screencast. Yan, so tignan nyo muna maigi, huwag nyo pindutin itong Go Live Together. Kasi pag pinindot nyo itong Go Live Together, hindi lalabas, ay hindi pwedeng makikita ang screencast, hindi pwedeng magsabay. So screencast, ayan, pwede rin yung lagyan ng schedule later, pero depende sa inyo yan. Pero ngayon, ang tutorial ang ginagamit natin, so direct na tayo sa live screencast. Pero punta muna tayo sa advanced settings. Ayan, so advanced settings kasi minsan ang channel natin kagaya nito monetize, so enable natin para naman may ads na lalabas pag nag-live streaming na kayo. So ito siya, enable monetization, so makita nyo yan. So of course, allow chat, allow reactions para may mako-comment naman sa live stream natin. Yan, sa chat box natin. So balik tayo ulit dito. So okay na yung advanced settings. So i-click lang natin itong next. Click natin ang next. Ayan, mabagal lang ng konti. Ayan, so click natin yung got it. Got it. So magka-count to 3, 2, 1. Ayan, ganyan siya. So start now. So mag-start na tayo. Okay, so ito na nga tayo. Nandito tayo sa may video player or yan, yung na-record natin na video. Yan, so recently added. Yan, click natin yan. Tapos hanapin natin yung mga video na na-play natin. Ayan na. Yan, so screencast. And ito yung gusto kong i-live. Yan, so yan na siya. So kung gusto niyo i-start, ayan, i-click nyo itong go live. Yan, para maka-live na kayo. Yan, so i-click na natin ito sa go live. So minsan kasi naka-live ka na. Ayan, pwede ka nang yeah, pwede mo na siyang iwan. Yan, so minsan kasi naka-live na tayo guys, pero nakalagay sa, yan, so naka-live na tayo. So pwede mo nang iwan ng ganyan, naka-play na yan guys. Ayan, so ganito ang paggamit ng screencast. So pag gusto mo naman i-stop, click mo lang dito. Ayan, sa link. Ayan. So pag gusto mong i-stop, stop mo na rin siya. Ayan. So yun na nga guys, yun ang paggamit ng screencast sa pagla-live streaming gamit ang ating phone. At sana may natutunan kayo dito sa tutorial na ito. At syempre, kung hindi pa kayo nakasubscribe sa channel na ito, yeah, please don't forget to hit the like and subscribe. And thank you so much for watching. Yeah, and see you again on my next video. So bye for now.